Di ba, sir?
Tapos sila dyan ang bayaran.
Sana naintindihan nyo rin naman kami. Yung airpot ko, highway patrol. Alam niya rin yung mga ganyan.
Oh, pag nalaman ng airport di sermon ka pa.
O, kaya nga, hindi, kasi nga, taga Nueva Ecija nga kami. Ang airpot ko, highway patrol ng NLEX. So, di ba?
Humingi tayo ng ano rito ng konting advice kung ano.
Bakit? Bakit po eh?
Kung may reduce natin, sisikapin ko, ha?
Sir, magkano, sir?
Ha?
2,000, sir. Baka pwedeng bawasan natin yan.
Ano, sir?
2,000, sir. Pwedeng bawasan yan.
Ah, hindi, kakausapin ko yung nag-apprehend sa inyo kung pag-usapan natin, sikapin ko kung may reduce natin, ha? At 50% i-reduce natin, may tutulong natin, ha?
Naku, naku po. Nadali na ako ng ganyan dati, 50% sabi.
Okay sa inyo yan.
Ah, 50% ah.
Alin, alin?
Binigyan ko ng 500. Ayaw pa. Hanggang sa nayari ng tumawag kami kay General.
Sir, ano yung ano, yung camera mo, sir, ayusin mo.
Bigyan namin.
Sir, sandali.
Oo. Hindi, yung camera ng cellphone mo, oh.
Sandali lang.
Alam mo, bastos ka eh. Ah, ganun ba?
50% eh.
O sige, tikitan natin ka para makita mo yung hinahanap mo, ha?
Sandali. Di, sir, sandali.
Kasi kayo, tinutulungan ko na nga kayo, masama pa kami rito, no?
50% eh. Oh, sir, okay na to.